Yo, what's up mga kasipol? Magandang umaga po sa inyo lahat. For today's vlog, magtatapon muna ako ng basura mga kasipol. Yung basura, at itatali ko lang mga kasipol. Tatapon ng basura ngayon. Yan, tapon natin. Nama. Ito naman yung ating plastic na kailangan itatapon mga kasipol. Balot ko. Bali, tatlong balot yung tatapon ko ngayon. Ito na, naibalot ko na po at naitali na mga kasimpol yung basura. Yan, at ay lalabas na dito sa bahay at magtatapon ng basura muna mga kasimpol dahil katatapos ko lang magluto ng ulam na pangbaon ng anak ko. Ayan. Ayan, nandito na ako sa pinto mga kasimpol. Bubuksan ko lang yung pinto, yung lock niya. Ayan. At lalabas na po ako mga kasimpol. Grabe init dito sa labas, oh. Dito na ako sa labas mga kasimpol at pupunta na doon sa daan kung saan po yung tapunan ng basura. Kung saan din ako nag-aabang ng aking sundo. Diyan po mga kasimpol, papakita ko sa inyo. Ayan, oh. Yung palayan na yan, oh, napakaganda yung palay mga kasimpol, oh. Malapit na siya maharbis. Dilaw na dilaw na yung iba, oh. Di ba? Ito yung basurahan namin mga kasimpol. At dito nakarating na ako sa basurahan at ako'y magtatapon na. Ngayon, tapos ko na pa niya itapon at ako'y babalik na po sa bahay mga kasimpol. O, di ba? Ang ganda ng view dito. O, grabe init ngayon. Sobrang init talaga dito mga kasimpol. Hindi pwede na matulog ka, lalo na tanghali, na walang aircon. Hindi po talaga kaya. Kailangan po talaga yung aircon mo. Magdadamag yung aircon mga kasimpol. Kanya po katinding init ngayon dito. Eh, mga bulaklak nandito sa labas, eh, nangakuha na yung aking halaman, oh. Nangalanta. Yung iba, nalanta. Siguro sa init. Hindi ko alam kung sa init ba yan or ano. Nalanta po siya. Nandito na ako sa loob mga kasimpol. At pumapasok na tayo dito sa loob. At tapos na po. Natapon ko yung basura. Yan. <laughs> At maglalagay na din ako ng plastic mga kasimpol dito sa aking basurahan. <laughs> Maya-maya, eh, magsasaing pa din ako pagkatapos kong magkuha ng baon ng anak ko. Off ko lang muna yung aking rice cooker mga kasimpol. Yan po mga kasimpol, dito na ako sa loob ng bahay. Hanggang dito lang po yung ating video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.